Truth Matters, Christians in the Fight Against Fake News. Welcome to Truthfully Yours. We're bombarded with information every day, but how can we tell what's true and what's fake? Today, we're exploring the Christian responsibility to seek and share the truth in a world of misinformation. Ang misinformation ay maling o hindi tumpak na impormasyon, habang ang fake news ay sadyang gawa-gawang impormasyon na ipinakita bilang balita. Kumakalat sila sa pamamagitan ng, una, social media. Ang mga maling kwento at manipulahin na mga imahe ay maaaring mabilis na mag-viral. Hindi maaasahang mga website, number two. Ang ilang mga website ay idinisenyo upang magpakalat ng misinformation o propaganda. Number three, echo chambers. Ang mga tao ay nagbabahagi ng impormasyon, pangunahin sa mga sumasang-ayon na sa kanila, na nagpapatibay sa mga maling paniniwala. Factual claim. Ang misinformation ay maaaring magkaroon ng malubhang kahihinatnan na nakakaimpluwensya sa mga halalan, nakakasira sa mga reputasyon, at kahit na naglalagay sa panganib ng buhay. Pinapawi nito ang tiwala sa mga institusyon at nagpapahirap sa pagkakaroon ng mga may kaalamang pag-uusap. The Bible places a high value on truth and warns against deception. Um, Proverbs twelve twenty-two says, "Lying lips are an abomination to the Lord, but faithful people are his delight." This verse makes it clear that God hates lying and values truthfulness. John eight thirty-two says, "And you will know the truth, and the truth will set you free." Jesus promises that knowing the truth will lead to freedom. We are called to be discerning and to test everything. First Thessalonians five twenty-one. Paano malalabanan ang mga, ng mga Kristiyano ang misinformation at fake news? Action number one, maging isang kritikal na pag-iisip. Tanungin ang lahat ng iyong nababasa at naririnig. At huwag bulag na tanggapin ang impormasyon nang hindi ito pinapatunayan. Action number two, maghanap ng mga mapagkakatiwalaang mapagkukunan. Umasa sa mga kagalang-galang na organisasyon ng balita, akademikong pananaliksik, at mga opinyon ng eksperto. Action number three, i-fact check bago ibahagi. Bago ibahagi ang impormasyon online, maglaan ng oras upang patunayan ang katumpakan nito gamit ang mga website sa pag-fact check. Action number four, makipag-ugnayan sa magalang na dialogue. Kapag tinatalakay ang mga kontrobersyal na paksa, makinig sa iba ng may pagpapakumbaba at paggalang at iwasan ang pagpapakalat ng misinformation.
Action number five, manalangin para sa pag-unawa. Humingi ng patnubay ng Diyos at manalangin para sa karunungan upang makilala ang katotohanan mula sa kasinungalingan. Misinformation is a serious threat to our society. As Christians, we are called to be truth tellers and to defend the truth in a world of deception. By being critical thinkers, seeking credible sources, and engaging in respectful dialogue, we can honor God and promote a more informed and truthful world. What do you think? How can we better combat fake news? Share your thoughts in the comments below and let us know what other topics you want us to explore on Truthfully Yours. Thanks for watching. God bless you.